You are actually pushing to institutionalize a pension system for O F Ws, right? Tama kayo doon. Kasi O F Ws, O F W yan ng sampung taon, dalawampung taon, totoo yan. That you said would be separate from the S S S. So yung O F Ws may sarili siyang pension fund.
Right.
How would you do it? Because pag ganon, there has to be a system involved na yung O F W maghuhulog buwan-buwan.
Exactly. Kasi Miss Karen, experience namin dito sa Action Center namin sa Quezon City, matatanda na.
Okay.
Tapos sabi ko, nag-O F W ho kayo, di ba? Oo, kasi pinaaral ko yung anak ko eh. Kaso hindi nakatapos, nag-asawa kaagad.
Oh.
Inuna ko ho yung tirahan namin. Kaya ngayon, naghihingi ng A I C S dito sa opisina na pinapadala, pinapadala namin sa D S W D dahil walang pampagamot.
Yun, ayuda. Diba?
That is the problem. Pero kung aside sa Social Security, meron siya nakukutkot, meron siya kahit papano na natatanggap na ten thousand o twenty, fifteen thousand, depende sa kanyang contribution. Hati tayo. Maglalagay ang gobyerno, pag, uh, magko-contribute ka rin. Depende sa parang S S S din.
Ganda yan. Yeah, actually, Senator-elect Erwin, that would be a good law. That is life-changing. Game changer.
Exactly, Miss Karen, kasi karamihan, hindi naman lahat ng O F W natin mga engineer. Hindi naman lahat kapitan ng barko. Karamihan sa mga O F W natin, kahit na seaman, pag sinabing seaman, able-bodied seaman, yung taga-tiktik ng kalawang, taga-pintura, karamihan dip, uh, uh, domestic helper. Walang naiipon yan, Miss Karen, dahil yung kanya, pag okay na siya, pag nakapagpatayo siya ng bahay, pero yung future niya, pag retire niya, hindi naisip. Dahil iniisip ng mga yan, lalo na yung mga maliliit ang sweldo, yung anak ko, mapag-graduate ko, mabilhan ko ng bahay yung aking pamilya, tapos. But when they retire, they have none. Total, may S S S. Jesus Maria Joseph, ang S S S five thousand, ta, sapat lang para makabili ng maintenance. Every day, Miss Karen, dito sa office ko, people are lining up, karamihan dyan, O F Ws, asking for help.
Okay.
Sabi ko, doon po, bibigyan namin kayo ng referral sa D S W D.
Okay, now here's a bit, this is harder, is you actually are pushing, and please answer this just, um, very shortly because I have so many other questions. During the campaign, fifty percent health coverage of hospital bills for O F Ws and their families. I mean, it sounds great in the campaign trail, Senator-elect Erwin, but that's a lot of money. Malaki ang pera nun. Eh kung ngayon nga ang nagko-contribute sa PhilHealth, dismayado pa, eh ano pa, pa saan mo kukunin ang fifty percent health coverage?
Budget allocation, uh, Miss Karen, ika nga, uh, proper budgeting uh, sa House and then sa Senate. I believe we, we, we may mga, ito mga, dapat ito yung mga unahin natin. We call them heroes, Miss Karen.
Pero anong benepisyo na nakuha nila? Wala eh. Walang retirement, sa health, bahala ka na dyan, sapat na yung PhilHealth. Bigyan naman natin sila na we call them heroes ng konting ibang klaseng benepisyo. They bring in billions of pesos to our country.
Na institutional, institutional.
Exactly. Medyo we, we separate them because they're, they're sila yung bumubuhay sa atin, eh, di ba? Alagaan naman natin. That's what I'm saying. So doon tayo sa budget allocation. Maanong magbawas siguro tayo dito sa mga ika nga infra natin, bawas tayo yung mga uh, flood control, di wala naman tayo nakikita, di ba? Yung iba pang mga uh, projects natin sa mga national irrigation, bawas tayo doon, di ba? Ilagay natin dito. It's just a matter of budgeting, Miss Karen.